Hi guys, meron akong nakitang tuta na itinapon. Dinala ko dito sa bahay guys, ginamot ko, may sugat siya. Ito po yung sugat niya, oh. Ayan, oh. Malaki po yan guys. Ayan, malaki po yan. Ay, ko, maliit pa siya sa mga tuta ko. Ayan, parang umiiyak siya, oh. Yan lang ka ha. Ayan, ginamot ko guys. Ayan, buong paa niya may sugat yung nilagyan ko ng bulak. Ayan, oh. Nilagyan ko ng bulak kasi ginamot ko, nilagyan ko ng betadine. Tapos bulak. Ayan, pinakain ko na siya. Payat-payat niya guys, so tinapon lang siya. Ayan, sa basurahan. Ayan guys. Thank you for watching.